Anong ganap sa mundo ng showbiz?
Uh, how about the calls for your resignation, Chair?
I'm not going to satisfy the whims of my detractors.
Palaban ang naging sagot ni Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B Chief Lala Sotto sa mga panawagang mag-resign na siya. Muling nagtrending sa X nitong Huwebes, September twenty-eight ang hashtag LalaResign matapos ibasura ng M T R C B ang motions for reconsideration o apela na isinumite ng It's Showtime kaugnay sa ipinataw sa programa na labindalawang araw na suspensyon. Sa isang press conference ng M T R C B, sinagot ni Sotto ang tanong tungkol sa mga panawagan para sa kanyang resignation.
Sa isang press conference ng M T R C B, sinagot ni Sotto ang tanong tungkol sa mga panawagan para sa kanyang resignation.
Resignation. Direktang sagot niya, I'm not going to satisfy the whims of my detractors. Muli niyang iginiit na ginagawa lamang niya ang trabaho niya bilang M T R C B chair.
I really believe that we should respect others' opinions. Also, that's their opinion. There's nothing I can do. I am just doing my job humbly and justly.
Anong masasabi mo sa balitang ito?